Magandang tanghali. Bubuhatin ko yung aking apo. Ew! Pawis na pawis. Pawis na pawis ang bata. Papakainin ko to. Hello. Good morning, magandang tanghali. Good morning, magandang tanghali po. Good morning. Hello. Hello po. <laughs> Naliyad. <laughs> Tingnan mo, pinagpawisan ka doon sa gawa mo. Ha? Nawala yung pulbo mo sa likod. Kasi pinagpawisan. <laughs> Kailangan lumiyad ng lumiyad. Grabe pa naman to kung lumiyad. Parang yung ulo niya eh, umabot na dun sa pinakabalakang niya eh. Malapit na sa puwet. Pag naliyad. Baby. Ang aking apo, 11 years old na, pero parang baby pa din. Yan. Pakainin ko na kasi maaga siyang nag-almusal. Magmerienda na lang dyan mamaya, ano. Merienda ka na lang mamaya. Na? Tama ba? Tama ba? Ay, tingnan mo ngipin mo. Yee! <laughs> Gutom na nga. Gutom na. Gutom na ang aking alaga na bata. Na, say hello. Say hello, mga viewers ko, subscriber. Ito po ulit ako. Kakainin ko na siya kasi maaga siyang nag-almusal kanina. Maaga siyang nagising, parang nauna pa siyang nagising sa akin. 4:30, gising na. Hindi na natulog. Hindi naman siya natutulog na tanghali. Ang tulog niya talaga isang beses lang, mamayang gabi.
Minsan, walang oras ang tulog. Minsan alas 8, minsan alas 10 ng gabi. Naabot ng gabi. Minsan matagal. O kaya gusto niya kandungin muna siya sa gabi bago siya matulog. Kaya pag alam ko na pag yung hindi siya na makakatulog ng maaga, bang naghihiri-hiri ba? Ang gawin ko, hayaan ko muna. Hindi talaga siya tumigil, bubuhatin ko ng mga ilang saglit. Tapos, idadapa ko na siya. Nakadapa siya kasi natutulog eh. Yun ang tulog niya. Hindi kasi pwedeng tihaya. Katulad natin o kaya kasi pag tihaya to, mga kamay niya nakaganyan. Pati paa niya. <laughs> Ano, mga nakataas ang paa at kamay. Kaya hindi pwedeng nakatihaya. Nakadapa lang talaga to. Minsan, itatagilid ko siya. Pero yung tagilid na, ano niya, naaayon sa katawan niya. Tatagilid siya. <clears throat> Pero kadalasan nakadapa talaga siya. Na, nakadapa talaga ang dalagang yan. Pwede ka bang matulog mamaya? Hmm? Mamaya, kasi malamig naman. Hmm? Matulog ikaw, ah, kasi maaga kang alas 4 pa lang, gising ka na, 4:30. Gising ka na. Kaya dapat natutulog ka na tanghali para kompleto ang tulog mo lagi. Hmm? Babawi ka dapat kasi napupuyat ka. Hindi ka natutulog ng no. Nagutom ikaw. Hmm? Nagutom ang dalaga. Uy, sus. Huwag ka na magpalubo, magpapaulan, maulan na eh. Huwag nang magpalubo kasi dalaga na eh. Malaki na eh. Na. Na.
<coughs> Gutom siya, nagutom siya. Binubugahan na naman ako <laughs> ng kinakain niya. Napupunta sa salamin ko. Minsan kasi parang yung baby ba na <laughs> binubuga niya yung pagkain. Na, kaya ang salamin ko minsan puro pagkain niya eh. Na. Pa-like naman po ng aking videos. Pa-subscribe naman po ng aking video. Pakipindot po ng bell, ng notification, tapos all. Para lahat na videos ko, mapapanood niyo po. Maraming maraming salamat. Tulong niyo lang po sa amin ang pag-subscribe niyo para dito sa apo ko. Thank you sa mga manonood sa amin. Huwag po kayong magsawa na panoorin kami. Kasi ito talaga ay binablog ko, yung aking apo. Unang vlog ko yung aking nanay. Marami na rin po akong na-vlog dun sa aking nanay. Pwede niyo pong buksan ang aking <clears throat> YouTube channel, Bicolanang Vlogger. Patulong po, pa-subscribe naman ang aking mga vlog. <clears throat> Para dito sa aking apo. Para siya ay makaupo na ng wheelchair. Na. Ano, baby? Ito yung dalawang pusa. Pinahinigaan yung labahin ng damit. <coughs> Masakit pa naman ang ano ko. Masakit ang batok ko. Hindi ko alam na ano. Meron naman kasi akong pang-BP, kaso digital po yun. Nasira na kasi yung ano ko, yung manual. Bumigay na po doon sa ng pandemic po. Yan po ang ginagamit ko na pang-BP nung pandemic. Tapos ang nasira, di naman napalitan.
Ang mahal pa naman ng manual na pang-BP. Mas maganda kasi gamitin yun na manual na pang-BP kaysa sa digital. Sa totoo po, ito talaga ang binablog ko. Bihira lang po ako mag-vlog ng sa labas ng bahay o kaya nagluluto. Kasi bihira naman ako magluto eh. Kadalasan bumibili lang ako ng ulam o binibigyan ako sa kabila. Kasi ako lang mag-isa. Nasasayang lang pag magluto ako. Kunti na nga lang lulutuin ko. Napapanisan pa ako kasi ako lang ang kumakain eh. Yung anak kong lalaki eh, hindi naman <clears throat> ganong ano yun, nakain ng pag-isda, pag-gulay. Ayaw mo? Busog na? Kunti na. Mahigit kalahati naman kasi dami na. Busog ka na? Anong lalaro ka na eh? Ha? Nilalaro mo ng pagkain mo? Pinapabuga mo na lang, oh. Pinapalubo mo na lang. Ayaw mo na ba? <coughs> Sana tumila na yung ulan. Hindi makalabas ng bahay eh. Pag yung naulan, malakas kanina, ang lakas-lakas eh. Sana dire-diretso ng tumila para makabisita man lang diyan sa mga kapitbahay. Sa mga doon sa dulo na puntahan ko na kanina. May titingnan kasi ako doon na bahay na baka binaha na sila. Hindi ako makalabas eh. Kasi kanina lakas ng ulan. Ngayon, baka makalabas ako. Makaikot ba? Ikutan ko yung aming subdivision. Tingnan ko kung mayroon bang mga naanong kahoy, bumagsak para mapaputol. Sana huwag nang umulan. Tapos na ang aking dalaga. Magiinom na lang siya ng tubig. Inom na lang siya ng tubig.
Sleep ikaw, ha? Sleep ikaw, ha? Sleep ba ikaw? Pagkatapos mong kumain, mag-sleep ba ang dalaga? Mahaba na ang kuko mo. Putulan nga kita. Mahaba na ang kuko mo eh. Pagkatapos mong kumain. Ano ng, ano? Nagpuputol kami ng kuko. Kunin ko muna yung nail cutter. Dito sa akin, bago. Na, mag-ano tayo? Ay, sus, Maria. Putol tayo ng kuko. Pagkatapos ng inom niya ng tubig, magputol kami ng kuko niya. Putol na kami ng, putulan ko na siya ng kuko. Haba na ng kuko, eh, hindi napansin doon sa kabila. Haba pa naman ang daliri nito.
Haba ng daliri nito, oh. Dati hindi ako nagpuputol ng kuko dito. Baka madala laman. <laughs> Kasi natakot ako, eh, baka madala laman. Kasi malikot ito noon. Kaya hindi mo siya maputulan ng kuko. Tingnan mo, ang haba ng kuko niya, oh. Nasa kabila. Kabila naman kami magpuputol ng kuko. Ako, <laughs> yun ang ano, problema, hindi ko maano to. Bebe, madala ang laman ito pag malikot ka. Takot ako dito, eh, baka madala ang laman. Yun ang ano, naliyad. Ganyan siya pag lumiyad.
<laughs> Oh, tingnan mo, naluha ka na. Kasi sa sobrang liyad. Inom ka ulit ng tubig. Thank you po. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag po kayo mag-skip sa aking ads. Thank you po, mga viewers ko, subscriber. Maraming maraming salamat. God bless. Love you po. Love you all. Love you.